Donny Pangilinan and Belle Mariano wala muling paramdam sa social media, kaya maraming throwback pictures ang mga lumalabas dahil miss na miss na sila. Ito ang pinakaunang nakita nila face to face ang kanilang fans. Makikita sa kanilang mukha na napakasaya nila na harap-harapan nilang nakita ang mga fans nila. Grabe, crowd na crowd talaga. Napakaraming sumusuporta sa kanila. One of my proudest moment as Bubbly. Mapa sa kanilang mall show, talagang punong-puno ang mall para lang makita ang Donbelle. At dahil lamigin si Belle Mariano, talagang bibigay at bibigay niya ang jacket niya para kay Belle. O, diba? Napaka best boy talaga ng isang Donny. Just Belle liking this post in I G. I would never get tired of saying this, but Donny and Belle are truly in a happy and healthy relationship. Bulag na lang din ang magsasabing hindi sila. At nung engagement ng ate ni Donny na si Ella Pangilinan, namataan na nandun din ang Donbelle. Na kahit walang confirmation na sinabi nila na nandun sila sa engagement ni Ella Pangilinan, base sa mga picture na lumabas, same ang background nila Ella and Donbelle.
Luma.
Isang ganap na Pangilinan na talaga si Belle, talagang pag may special occasion, nandun din siya.